Ayan!
Hello po.
Welcome po! Sabi, Periana daw. Periana daw! Nako, Periana! <laughs> Ayan, ang cute! <laughs>
Oo, ako ho iyon. Ako ho iyon.
Ayan, si TyuIgme.
Nanay, ako nagbibigay sa inyong bulaklak.
Oo.
Ay, Queen ay mag-bless ka!
Bless mo, nanay.
Nanay!
Bless, bless.
Tingnan nyo kung gaano kaganda, oh.
Maganda ho ba ang aking inay?
Titigan nyo.
Ay, kaganda ng Nanay
Titigan nyo, titigan nyo.
Talaga nga ho kaya ay maganda.
Fe.
Ganda, titigan nyo.
Very nice.
Ah!
Very nice.
Yes.
Very nice.
Yes na yes.
English speaking ang Nanay Fe.
Yes na yes. Very nice.
Eh, English speaking pala kaya.
Ano kayo saan galing?
Sa Pililla ho.
Sa iyo.
Oo, galing ho sa akin eh yan.
Hoy, sabihin mo naman kung saan pag ginawa.
Ano eh, galing sa Flowers and Greens. Talaga napakaganda ho ng mga bulaklak daw.
Ay, dinayo ho talaga namin yan sa Lipa.
Bigay mo sa akin.
Ay, bigay ko ho sa inyo.
May bayad ho yan.
Ay, sino ka ga?
Si Periana ho. Si
Ikaw
Tawa ko.
Periana.
kay, teka muna, ikaw kay babae, lalaki.
Mukha daw ako lalaki. Lalaki.
Hindi naman eh, kaganda mo nga.
Ay, aliw talaga.
Oo.
Tariana! Nasaan ka ga?
Nasa Pililla ho ako.
Ikaw ga si Periana? Ano bigay mo sa akin?
Bigay ko ho sa inyo yan.
Ano?
Yes, ha?
Yes na yes.
Thank you, thank you.
Ah.
Ay, naku, pagkakaganda nyo nga ho pala.
Ha?
Pagkakaganda ho ninyo.
Thank you.
Naku po, nakita rin sa wakas eh, talaga kay idolong-idolo namin.
Ay,
Eh naman.
Oo.
oh!
Hindi naman ang aking inay eh, talaga namang ano.
<laughs> Yun yung gustong-gusto namin eh, yung eh naman.
Okay kay mami, oh, inay niya, oh, si Inay Len.
Areho ang aking inay.
Hello? Ay, hindi ako, magbe-bless ako.
Tingnan nyo din. Titigan nyo.
Magbe-bless ako sa Nanay
Sino?
Areho, titigan ho ninyo kamukha ko, gahaw kamukha ko.
Fe.
Ano naman ho yung nilaglag ninyo, nanay ko eh.
Hindi, maganda ka rin.
Ah! <laughs> Naku.
Hindi, teka. Ito kay, anong bayan?
San Jose ho?
Sa ano siya, ano?
Batangas.
Batangas ho.
Kami pala'y malayo, ano?
Malayo nga.
Itanong mo kung taga saan.
Bay, Tiaong Quezon.
Eh, taga saan ga ho kayo? Sa Quezon.
Inay.
Ay, magaling naman ho't kayo nakarating.
Inay, merkado din yan.
Baka ho tayo magkamag-anak.
Ha?
Merkado yan, nanay.
Merkado din ho kami.
Eh naman.
Baka ho tayo magkamag-anak.
Totoo?
Oo.
Oo, merkado sila.
Sabihin mo, Queen ay tayo papasyal sa kanila.
La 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 la
Ah. <laughs> Ay, nakakaaliw.
Tayo magsasayaw na lamang kaya.
la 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 la.
Hindi ho tayo magsayaw.
Ha?
Nasayaw ho kaya.
Yes.
Yes.
Oh.
Abay daw,
Ay, TikTok dance, Queen ay.
Alam mo, kahit Tiaong, ako'y sikat sa sayaw.
Oh, talaga?
Ninyo ako.
Ha?
Turuan ho ninyo ako.
Yes.
Yes. Oh, la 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 la.
Yes.
Oh, cha-cha. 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 Yeah.
Oh, nakakatuwa naman si Nanay Fe.
Oh, dami
Queen, itanong mo ilang taon na si Nanay Fe?
Ilang taon na ho kay nanay?
Mahigit na 80.
92.
91. 91 na daw ho kayo. Eh, sabi ko
Oh, wait lang, wait lang. Kinukunan niya ako.
Para
Pinapawisan ako sa nanay. Nanay, makasali ka pala.
Talagang kayo mukhang batang-bata.
Para kami nagtutuloy sila. Ang ano?
Oy, oo naman.
Tama.
Tama.
Ah, para daw edad niya ay 20 lamang. Ah.
Ano sa itong bayan?
San Jose ho.
Ano si ano?
Batangas ho.
Abay, ang layo pala namin.
Oo, malayo nga.
Ay kami ityaong eh.
Oo nga. Ano, magaling naman kayo nakarating ho din eh.
Abay, kami nakarating dito.
Ay, ewan ko ba daw sa inyo kasamahan kayo ata inililigaw muna.
Ha?
Inililigaw ho muna ata kayo.
Oo nga.
Ay, magaling naman hindi mahilig ho kayong gumala.
Ha?
Ha?
Mahilig ho kayong gumala.
Queen, itanong mo kung saan galing. Periana.
Malayo ang abot ko.
Saan ho kayo nakakarating?
Gusto ko lagi sa mall.
Ay, ang gusto yung laging sa mall.
Gusto niyo lagi sa malamig. Ano, kita ho ko kayo naglalaro sa ano ay, palaruan ng mga bata.
Oo. Kita mo?
Oo.
Eh naman.
Oo. Ay, di ninyo alam nakikita ko. Nagagaganyan kayo. Nagagaganyan kayo doon sa mall. La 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 la.
Ay, kilala kilala ako.
Oo, ay,
Kasi madami siyang fans.
Madami kayong fans.
Eh naman.
Oo.
Artista na si Nanay Fe.
Kayo.
Ha?
Artista na.
Eh naman.
Oo.
Thank you po. Thank you. Ah, cute.
La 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 la.
Yung gusto ng tsokolate yung ano, galing ibang bansa, tsokolate.
Gusto niyo daw ng tsokolate galing ibang bansa?
Itanong mo <laughs>
Ay, napanood ko ang inyong video.
Lasang hawot.
Ba't lasang hawot ata yung pinatikim sa inyo noon?
Ano?
Lasang hawot, yung maalat-alat na tsokolate.
Lasang tinapa.
Pero gusto niyo naman.
Yes.
Ah!
Nag-English kayo kayo.
Yes.
Parang speaking kayo ngayon ah.
English speak.
Saan?
San Jose ho.
San Jose ano?
Batangas ho.
Sabi mo sa cafe naman, Queen.
Nasa cafe naman ho kayo.
Ha?
Sa cafe naman. Sa San Jose, Batangas ho.
Ba't ako napaparito?
Ba, hindi namin mo alam.
Yan ako eh. Ewan ko sa inyo.
Itanong daw kay Tiyo Igme.
Hindi ko alam. Bakit napapunta din eh.
Dali, tanong ko ninyo.
Saan?
Dini ho, tanong ko ninyo, bay kayo dinala din.
Saan ko itatanong?
Dini ho, dini ho, tanong ko din.
Igme.
Bakit di ako napaparito?
Ay mapapabarangay tayo at mayroon pala kayo na utang dito.
Ay, uno, kayo.
Kayong ibabayad ko.
May utang daw ako dito.
Ay, hindi ka ho ninyo natatandaan.
Ayan, sinasabi na sa inyo eh.
Siguro ay ano, mga isa, dalawa, tatlo.
Sayaw kayo na.
3 taon na ho ang nakakalipas.
Yan.
Ho!
Oo.
Sayaw kayo na sayaw eh.
Yung, oo, bukod ho yung, ay sabi ho
Utang ko 3 taon!
Inay naman kayo magpaliwanag na yan.
ninyo yung ano, eh, sabi ho ninyo yung walang-wala ho kayong pambili ng bigas noong mga panahong iyon.
Yan.
Ay binigyan mo ako.
Abay, uho naman dahil wala nga kayong makakain eh.
May pambayad na kayo.
Ay magkano, inay?
Abay, siguro ho, ay may ano ho yun eh, may interest. Ay di,
Naku, ang laki na.
ay ano, umabot ho ng ano, 50 mil.
Ha?
Naku po, ang laki.
Ano?
50 mil, eh dito na kayo.
Ay pamabataan na ako dito.
Maghugas kayo ng pinggan.
Ha?
Pinggan, maghuhugas kayo.
Maghuhugas na daw kayo ng pinggan.
Pati po kayo.
Oh, nanay!
<laughs>
Yaman na nanay, nanay!
Aray ko, mauutas ako ng tinawa.
Pinapawisan ako sa nanay. Pag magpapahangin mo na sa daan, pag pinapawisan mo nanay.
Tanong ko ninyo kung paano.